Pananaw ng mga Mag-aaral sa Paggamit ng Code Switching o Pagpapalit Koda bilang Medyum ng Pagtuturo sa Core Subjects ng Siapo Senior High School.
May akda ng pananaliksik na isinagawa nina Chari Angel Pospos, Jelly Rabao at Mary Chris Tagoan na kung saan sila'y kapwa mag-aaral sa Negros Oriental sa Siapo High School. Ang pananaliksik na ito ay patungkol sa pananaw ng mga mag-aaral sa paggamit ng code switching o pagpapalit koda bilang medium sa pagtuturo sa core subject ng Siapo Senior High School na inilimbag noong uh, Enero labing-anim, dalawang libo't dalawampu. Ang layunin ng pananaliksik na ito ay upang suriin ang paggamit ng code switching o pagpapalit wika ng mga mag-aaral sa Siapo High School. Ang layunin nito ay upang maunawaan ang dahilan at epekto ng paggamit ng code switching sa pag-aaral ng mga mag-aaral.
Paano nila ginamit ang teorya sa kanilang pag-aaral? Ito ay nakatuon sa paggamit ng code switching o pagpapalit ng wika ng mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral at pag-unawa sa literatura. Ang mga teorya at konsepto na ginamit sa pag-aaral ay ang papel ng wika sa larangan ng edukasyon, kung paano nauunawaan ng mga mambabasa ang kanilang naririnig o nababasa, at kung paano nila ipaliliwanag ang kanilang natalastas. Ang konsepto ng globalisasyon at pagkakaroon ng iba't ibang baryasyon ng wika na isang lingwistikang realidad. Ang epekto ng multilingualismo sa pag-unawa at pagtuturo sa mga mag-aaral. Ang paggamit ng code switching o pagpapalit ng wika bilang isang mabisang kagamitan sa pag-aaral at pag-unawa ng mga mag-aaral. Ang pananaw ni Doctor Panciano B. Pineda tungkol sa paghahalo ng Ingles at Pilipino upang makapagsulong ng intelektualisasyon ng wikang Filipino.
Paano natin ma-apply sa konteksto ng edukasyon ng wika? Batay sa pananaliksik na ito, mayroong ilang paraan kung paano maaaring ma-apply ang mga natuklasan sa konteksto ng edukasyon ng wika. Una na rito ang pag-unawa ng wika sa mahalagang aspeto ng pag-aaral o ng mga mag-aaral sa kanilang mga aralin. Kailangan bigyan ng importansya ang paggamit at pag-unlad ng wika sa loob ng classroom.
Ang pagtanggap ng ating bansa ay multilingual at ang mga mag-aaral ay may mga iba't ibang baryasyon ng wika. Dapat tanggapin at gamitin ito bilang isang resources o resource sa pagkatuto. Sunod, dapat ay ang pag-alok at ang paggalang sa paggamit ng code switching o pagpapalit ng mga wika ng mga mag-aaral. Ito ay maaaring maging mabisang paraan upang mas maintindihan at maipahayag ng mga mag-aaral ang kanilang mga ideya. So, isa yun sa importansya ng edukasyon ng wika. Tulad ng pananaw ni Doctor Pineda, ang paghahalo ng Ingles at Filipino ay maaaring makatulong sa mas mabisang pag-aaral at pag-unlad ng wikang Filipino. Nang dahil dito din ang paggamit at pagsama-sama ng iba't ibang teorya at pananaw ukol sa wika, multilingualismo at code switching ay parang mas maunawaan at mas mapahusay ang edukasyon ng wika. So, ilan lamang yon sa mga naging dahilan o naging mahalagang um, mahalagang ma-apply ng konteksto ng edukasyon ng ating mga wika gamit ang code switching. So, yun po ay batay sa mga pananaliksik na aming natuksa, na aming nahanap na kailangan mayroon tayong mga pananaw o pag-unawa sa, sa magiging aspeto ng paggamit ng o pag-unawa ng mga mag-aaral sa kanilang mga aralin. So, mahalaga din malaman ang mga code switching na ito upang mas magkaroon ng pagkakaunawaan at mas ma, mas mabigay ng mas mabigay ng mag-aaral ang kanilang mga ideya.
Bakit kailangan maintindihan? Ayon sa pananaliksik, mahalaga ito dahil ang wika ay pangunahing medium ng komunikasyon at pag-aaral. Kung hindi na maintindihan ng mga mag-aaral ang ginagamit na wika, maaaring mahirapan sila sa pag-unawa ng mga aralin at konsepto. Ang Pilipinas ay isang multilingual na bansa, kaya't ang mga mag-aaral ay may iba't ibang barya ng wika. Ang code switching o pagpalit ng wika ay maaaring maging epektibong paraan para mas maintindihan at ipahayag ng mga mag-aaral ang kanilang mga ideya. Kaya't ang pag-unawa sa papel at paggamit ng wika sa edukasyon ay mahalaga upang makatulong sa mas epektibong pag-aaral at pag-unlad ng mga mag-aaral.
Sai, what do you think you should get?
Mm, masarap yung caramel macchiato.
Really? I love caramel.
Sige, try mo na.
Ikaw, ano order mo?
Um, I'll have dark roast. Ang sarap kasi ng lasa.
Wow. Coffee expert ka na din, ha?
Hi there! Ready to order? Yes, I'll have caramel macchiato, please.
At isang dark roast para sa akin.
Great choice. Anything else? Hmm, maybe a slice of cake?
Oo, cake. Ano flavor gusto mo?
Siyempre, chocolate cake.
Perfect!
So, that's one caramel macchiato, one dark roast, and a chocolate cake.
Yes. Yes.
Yes, please. Thank you.
Excited na ako?
Me too. Let's enjoy our coffee break.
Uy, grabe gyud nakaadto mi sa Cebu weekend ba? Super lingaw kaayo.
Cebu? Ah, saan kayo nagpunta dun?
Dili ka katuo, pero niadto mi og dagat sa Oslob, as in wow kaayo ang view.
Ay, ang ganda daw talaga dun, pero ano yung niadto? Parang pumunta ba? Parang pumunta ba kayo? Tama ba?
Sakto, oo, pumunta kami. Basta nice kaayo ang tubig, as in klaro kaayo, parang crystal clear gyud.
Ah, parang clear na clear. Ha, parang nosebleed ako sa'yo, Liza. Pwede paki-explain sa Tagalog?
Ay, sorry Jay, sige, sa susunod hinay-hinay ko, pero ligaw gyud siya ba, lalo na pag Bisaya tanan, promise, masaya kayo.
Ayan ka na naman, Liza. Sa probinsya na sa probinsya namin iba-ibang dialect rin.